Oh, saan ba yan ko na? Oh, saan ba galing yan?
Ay, ito po yung bigay sa aking ayuda ni ito ko si Joan uh, Ballesteros, saka si Jan Jan Garcia po.
Sino?
Ito po ang binigay po sa aking bigas.
Aba. Yan ba'y binigay niyang ayu ay, yan ba'y binigay nilang ayuda sa'yo?
Oh, kaya po, oo.
Abay, magpasalamat ka.
Kaya po, maraming maraming salamat po sa dalawang nagbigay po sa akin ng bigas. Ito po, malaking bagay po sa amin tong bigas nito. At ito po ay may malaking tulong po at meron po kaming kakain at isasaing po. Kaya maraming maraming salamat po sa dalawa po nagbigay sa akin.
O, sige, dyan mo na lang ilapag yan. Ay, mukhang ilalagay pa sa higaan mo.
Oh.
Oh.
Okay po, salamat po sa dalawang nagbigay po sa akin ng bigas.
Mag-sponsor.
Sponsor na akin.
Ayan, yun po mga guys, binigay pong bigas sa kay Idol Boy Gapang.
Bay gapang.
Sa dalawang vlogger din po. Ayan po. Salamat daw po sa mga nagbigay ng biyaya sa kanya.
Po, salamat po. Hmm, pawis po ako.